The situation right now. My little alert baby girl is getting hard to put down now.
Welcome back sa aking channel. Iya Villania may latest post sa sitwasyon nila ngayon sa baby na si AnyaLove. Sa isang Instagram story ng TV host na si Iya Villania Arellano, nagbigay update siya sa kanyang baby sa kanilang kalagayan ngayon. Ito ay ang sitwasyon kung saan nga nasabi niya ito habang karga ang sanggol. Ayon sa video na ibinahagi ni Iya ay tila pa nga nakikinig ang bata habang kinukunan ng video. Nasabi nga ni Iya na ang anak nila ni Drew na si Baby AnyaLove ngayon ay ayaw maibaba agad kaya ganito na lamang ang ginagawa niya. Ating panoorin ang video ng cute baby ni Iya at iba pa nilang ganap kasama ang pamilya, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
The situation right now. My little alert baby girl is getting hard to put down now. <laughs> So this is how we get things done.
Man, go. Wow. One more. Ready? Spider-Man. <laughs> Go. Go. Superhero. Spider-Man. Whoa, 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 whoa. <laughs>